Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all. Uh, shout out sa mga all, ano. At uh, sa lahat ng mga subscribers natin, ano, shout out. Uh, grabe. Sinubukan natin ngayon, ano, sa tinagal na tagal yata natin dito sa lugar na ito, no, sa Saudi, ay hindi ko pa naalala kung nag-jogging ako rito. Uh, walking, nangyayari yun minsan, di ba? Pero yung jogging, parang hindi pa eh. Grabe, iba palang pakiramdam. Alam mo yung ito, pinawisan ako. Di ba? Sarap, sarap ng pakiramdam. Ngayon, ang isang katanungan lang talaga rito is kung magtutuloy-tuloy ba ito. <laughs> Di ba? Kung uh, ngayon nagawa ko, kung bukas o bukas makalawa ay maulit ba? Sana nga. Sana nga, no? Kasi grabe pala ang pakiramdam natin pagka matagal na matagal ka nang hindi nakakapag-exercise, no? Alam mo yung in siguro mga after two minutes or three minutes, grabe nangati. Nangati yung buong katawan ko. So ibig sabihin, uh, lumalabas yung mga pawis-pawis na natin, di ba? So, isinishare ko to, no? Para diyan sa mga kaibigan natin dito, lalong-lalo na dito sa Middle East, no? Dahil ang init kasi dito sobrang dry, no? Hindi ka halos mapapawisan. Kahit anong kilos mo, kahit anong galaw mo, at saka sa buong maghapon kasi na pag nasa trabaho tayo ay ano tayo, naka-aircon. So wala, wala talagang ano, kahit anong lakad mo, kung saan ka man pupunta, no? Hindi ka talaga papawisan. So maganda pala ito. Nakita ko itong uh, uh, diskarte na ito kay Sir Lito, no, sa Dubai. Uh, lagi siyang may mga upload dyan sa kanyang YouTube na nagja-jogging talaga. So ang ginawa natin kanina, walk, jogging, walk, jogging. Kasi pag tinuloy-tuloy ko yung pagja-jog o pagja-jogging, eh baka mahirapan ako at uh, kinabukasan baka hindi tayo makalakad, no? So panimula pa lamang at uh, masarap pala yung pakiramdam. Masarap, tingnan mo, ang sarap ng pawis ko. Di ba? Di bali nang madadagdagan yung labahan natin, at least uh, lumabas ang pawis, kumbaga. At uh, pinagpipray ko talaga na magtutuloy-tuloy, di ba? Ang ganda, ang ganda ng pakiramdam pag nakapag-jogging ka. Alam kong may pain na ito, no? So sabi nga nila, no pain, no gain, no? Uh, shout out din pala dyan sa kay Matt Mandioya, no? Na talagang athletic, athletic pala. Talagang naging inspiration ko rin siya dahil uh, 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 nagja-jogging siya, naggi-gym, no? Uh, gym kasi hindi na natin siguro masikaso dito dahil ang oras natin sa trabaho ay sa, hanggang hapon. So pwede rin naman, pero gagastos ka pa eh. Pero itong pagja-jogging, pagwo-walking, libre dyan sa park, no? So naka twenty-four or twenty-five minutes tayo ngayon. Uh, maganda ang naging resulta, pinawisan ako. Itong gusto ko eh, yung papawisan ako. So para sa mga kababayan natin dyan, gawin siguro natin ito para sa kabubuti ng ating kalusugan, no? Ah, uh, yan po, sinishare ko lang kung ano naging pakiramdam ko kanina. Yung, alam mo yung nangati talaga yung buong katawan ko. Nagulat nga ako, sabi ko, ba't ang sobrang kati? Pero hindi naman nagtagal. Siguro yung time na yun yung lumalabas na yung mga pawis-pawis natin, ano? Uh, maraming salamat muli, no, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking maliit na channel. At uh, naway patuloy niyong suportahan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, ay uh, subscribe na. At uh, nagpapakita tayo kung saan tayo naroroon, ano? Uh, dito sa Saudi Arabia. Maraming salamat muli at God bless everyone.